Victor, halika rito. Pagtimpla mo ako ng kape.
Sandali lang po, sir. Tinatapos ko lang po ito. Kailangan na po ni Mr. Reales para sa PowerPoint presentation niya.
Wala akong pakialam sa ginagawa mo. Sundin mo ang utos ko.
Pasensya na po kayo, sir. Pero kailangan na po ito eh. Ito po dapat unahin ko.
Nagpapasikat ka ba? Piling mo mapopromote ka? Hindi mapopromote ang mga galing sa mga walang kwentang eskwelahang gaya mo.
Ginagawa ko lang po ang trabaho ko. At bakit po nadami ang eskwelang pinanggalingan ko?
Kagaya ko lang na galing sa magagandang eskwelahan, mga reputable school ang karapat-dapat ma-promote.
Porque hindi po ba ako galing sa eskwelahang maganda na sinasabi niyong reputable? Wala na akong karapatang ma-promote. At kayo lang galing sa magandang eskwela na may karapatan?
Kung masyadong ambisyoso ha? Bilisan mo na. Gawin mo nang inuutos ko. Kung hindi, may kalalagyan ka.
Sana po, huwag niyo po sanang maliitin ang eskwelang pinagalingan ko. Dahil kahit kanong eskwelahan lang ang pinagalingan ko, natulungan ako nun para marating ko kung ano ang meron ako ngayon.
Tandaan mo, ako ang Vice President ng kumpanya. Kaya umayos ka.
Ikaw ang Vice President ng kumpanya. Ako naman, ang anak ng may-ari ng kumpanya. Nagulat ka ba? Alam mo, inutusan ako ni Daddy na magpanggap na empleyado para ma-background check ko. Makita ng dalawang mata ko ang mga pinagagagawa mo. Marami ng reklamong natatanggap mula sa iyo. Ang hindi mo makatarungang pagtrato sa mga empleyado. Napakayabang mo. Akala mo kung sino ka. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Naranasan ko mula sa iyo ang pag-aalipusta mo. Ako, may kalalagyan, sabi mo? Pwes, ikaw ang may kalalagyan. You're fired.